Hoy, mga mahilig sa entertainment! Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong ultimate source para sa pinakabago at pinakamainit na mga updates sa showbiz. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng isang trending na kwento. Ngayon, sumisid tayo sa buzz ngayon, Jillian Ward on entering Ye, baka ma-evict agad ako kasi, ang bituin ng bagong general na si Jillian Ward ay nagbigay ng taos-pusong pangako sa kanyang mga kaibigan na kamakailan ay sumali sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Kabilang sa mga unang celebrity housemates sa exciting na year season na ito ay si Michael Sager, ang leading man ni Jillian sa Kapuso series na My Ilonggo Girl. Papasok din sa bahay ni Kuya ang kanilang co-star na si Vince Maristela, na mas nakakakuha ng atensyon mula sa mga tagahanga. Siyempre, super proud si Jillian sa mga kapwa niya artista sa Sparkle, lalo na't walang tigil ang trending sa bawat episode ng E. I pray for the best for Michael, Sager, and my other friends. Paglabas ninyo, ako bahala sa inyo, ililibre ko kayong lahat. Ibinahagi ni Jillian sa isang panayam ng 24 oras, nang tanungin kung siya mismo ay payag na pumasok sa E, mukhang bukas siya sa ideya, ngunit may isang nakakatuwang alalahanin. Baka ma-evict ako agad kasi ang tagal ko maligo at lagi akong natutulog. Pero if ever na nandoon ako, siguro ako yung laging magsasaing na lang, she joked, pero sa totoo lang. Sa tingin namin, mas magiging kapanapanabik ang EA Celebrity Collab Edition kung tatanggapin ni Big Brother si Jillian sa bahay, tiyak na magugulo ang kanyang napakalaking fanbase, David Licauco and Samahan ng Mga Makasalanan. Cast Real Fans at La City Caloocan. Samantala, noong Sabado, Marso 29, dinagsa ang Mall Atrium ng La City Caloocan ng mga tagahanga na sabik na makita ang cast ng Samahan ng Mga Makasalanan. Sa pangunguna ng pambansang ginoo na si David Licauco, nakakakuryente ang sigla. Habang pinasaya ng mga tagahanga sina David, Buboy Villar, Lizel Lopez, Jay Ortega, Jade Tecson, Liana May, Tito Abdul, at Tito Marshy sa kanilang eksklusibong meet and greet event bukod sa mga nakakatuwang sorpresa na inihanda ng mga cast. Hiniwalayan ni David ang lahat habang naghahanda siyang gumanap bilang Deacon Sam sa pinakaabangang pelikula, iyon lang para sa Entertainment Scoop ngayon. Huwag kalimutang i-like, i-share, at ipakalat ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, magkita-kita tayo sa susunod na video.